Ay, magandang gabi po. Bukod sa nasa sideline po ako ng pagtitinda ng balot, kain din po ako ng balot. Ayan. Naalala ko po nung nakaraan, sabi nila, kaya daw po masarap itong sabaw. Umiihi daw yung sisiw dun sa loob, kaya masarap. O, tingnan natin. Ano ba ito? Balot sa puti, ne? Dito po yan sa may Ones Balot, Penoy Balot. Sa harapan po ng bahay namin. So, ayan po yung may-ari. Pinaalis ko po <laughs> sa pwesto niya. Ayan o. Kaway kaway, One. Kalay ba ko, One?
Oh,
Oh. Lado po yung may-ari. Ayan, makakain lang ako ng balot. Kain ng balot. Siyempre, kailangan meron tong suka at asin. Ay, wala. Balot. Penoy. Ay! Asan ang suka, ne?
Ewan.
Hello?
Ayun, sa likod.
<coughs> Masamid ang lola. Sarap ang balot, oh. Kain po tayo. Ng balot. Oh. Hoy, buddy, kain balot, be. Ayan po yung aking buddy. Buddy, oh.
Ano?
Kain, kain. Oh, balot, buddy.
Eh.
Sige, ge, ge.
Yeah, yeah.
Ge, ge. Subukan mo, subukan mo.
Subukan.
Ayan. So, masarap po yung balot dito. Onis Balot. So, dito yan sa may Purok 6. Bili na po kayo ng balot ni One. Ay, ba't ganon eh? Ha? Ano yun? <laughs> Ba't ganon?
Bakit malaki yung pinili mo maliit?
Ah, bakit ganon?
Hindi mo kumain si ano?
Ha?
Si ano?
Sino?
Si Onelia, ang laki ng sisiw.
Ba't ganito? Naku, ano ba yan? Lugi negosyo. Ay!
Tapon mo.
Nay, ano ba to? Balta mo to, ne. Hindi. Masarap po siya, oh. Malaki yung pula. Wow! <laughs> Woo! Pina-sideline ko din po yung pagtitinda dito. Bili na kayo ng balot! Bagong luto!
Bye-bye! Bye! Doboy, napakadaming lugaw na dala.
Masan?
Hindi pa nababawasan niyo sa kaldero malaki eh.
Ba't di ka nangingi?
Ay, ako nga, naiya ako. Naandun pa?
Hindi, yung balik na yung mga tao.
Ah, andun? Ay, salamat. <laughs>
Tuloy yung ano eh. Tilapia na binili, no?
Kasama pala si Cheska. Ste, wala stick ang bisita mo. Oh, napakalaki.
Kain po ta.
Kaupo si Emmy.
God bless.